Uwi na. Yun ako, Chief.
Eh, ngiting wagi eh. Lasi namang hindi pa uuwi. Alam naman natin na may lakad pa yan. Ipupuntahan pa yung iba.
Pupunta pala tayo ng ano, Caloocan. Ayan.
Kita mo na kalokohan mo. Sabi na eh, may lakad ka eh. Hindi ka nagpapaalam.
So, andito na si Tutu. So, yan. Kita-kits mamaya. Meron tayong mission ngayon.
Gadi mission na nalalaman. Saan kaya naman ang suot mo? Oh, nakuha na naman.
Punta tayo sa Caloocan, sa Fifth Avenue.
Maglalayas na naman mga katabs. Nako. Wala steak. Ang pogi na naman. So mula sa trabaho eh, pauwi na tayo. Ganun talaga pag medyo excited. Diretso na tayo niya ng Caloocan. Kaya ng sinabi ko. Sisikapin natin makahabol dun sa oras. Baka kasi magsara yung shop na pupuntahan natin. Eh, usapan pa naman namin eh, 5:30. Eh, anong oras na ngayon? Kaya naman, raratratin na natin itong kalsada. Pero with safety and caution.
So, ayan. Nandito tayo sa T5 Motor Parts.
Oh, alas tek, wala pa nga 30 minutes ka nagmamotor, nakarating ka na kagad ng Caloocan. Matindi ka rin, Brad.
Saan nare-remedyohan natin yung si Tutu. Yung ating adv160. Yun nga yung left side. Yun yung napuruhan. Palitan natin ngayon ng side fairings tsaka kararo.
Ba't di mo palitan na rin yung driver na mataba?
Binaklas na nila yung aking
Ikaw pala na may lasing. Kaya nga dinala dyan eh, para ayusin eh. Paano ayusin niya kung hindi babaklasin?
Pakita ko sa asawa ko ha. Ayun yung itsura ni, ano, ni Toto.
Oh, si kuya naman eh, tumingin eh. Hindi ikaw, yung motor ang tinutukoy ko.
Nakapagkabit ka na yan, boss. Ganyan.
Hala ka, ang sama ng tingin ni kuya oh. O kasi, daldal mo eh.
Pare-pares lang. Nag-iiba lang yung hugis, no?
Pwestuhan lang talaga.
No, hugis, no? Talagyan mo pang bracket yan.
Baka lang meron ito, ikaw na kaya ang gumawa. Ah.
O, ikakapit mo lang ng ano.
Pagkaingay mo naman, dito na makapag-concentrate eh.
Iba kasi ginagawa rito cable tie lang.
Sigurado, bibitaw yan.
O, kala mo naman siyang gumagawa, puro naman dada ang alam.
Hindi tayo ng cable tie lang. Mabigat to eh.
Kailangan talaga tornilyo, no?
Mukhang pati ikaw, kailangan na rin ng tornilyo.
Ito pwede ito tanggalin.
Tapos gagawa ka ng tangke niya sarili.
So ayan, yung nabili natin sa TikTok na compact horn.
Sasayaw ko muna bago ko maka-order.
Ito yung pangkompressor.
Papakabit ko kay, ano, kay T5 Motor Parts.
Pagka pinindot mo ito, kakarga.
Grabe naman ang laway, tumatalsik pa eh.
Ngayon, pwede mo siyang gawin. Ito compressor.
Ganda pala pag walang ano, pag walang fairings.
Gawa mo ng tangke.
Pag naurat yung mga yan at hindi kinabit ang fairings mo, makikita mo. Iyak ka.
Alam mo ano, alam mo yung bagong model ng ADV.
Yung may rotor sa ganito lang din gagawin.
<laughs> Yan. Medyo mabusisi yung pagbabaklas nito.
Hassle pa pag may maingay sa paligid na kagaya mo. Ay, nakaw.
Kasi dahil palang pyesa nito.
Si, ano pre, si pangalan nito, si RC. Nag-deliver doon sa
So, na-damage yung araro tsaka yung dalawang ano, side fairings niya, left and right sa unahan. So kasama natin tong T5 Motor Part Boys.
Mindoro.
Hindi kakapitan yan, boss.
Ang dami mo naman tanong. Si Kapitan nandun sa barangay hall.
Ito.
Gagawin paraan.
Nagbabalad ka, sir?
Meron eh. Eh, kailangan ng asawa ko to.
Trusted mekaniko yan.
Kasi siya yung finance manager.
Oo.
So yan, oh, medyo binibidyo ko kasi para makita niya kung ano yung binabaklas.
Goods yan, goods yan. Oo. Ah, 12.
Sinesend ko kasi nasa ibang bansa eh.
Okay.
Eh, kailangan makita niya. Para maniwala, alam mo naman tayo. Loyal tayo.
Naniwala naman si Kuya eh. Nakaw. Charot lang yun.
Yung mga loyal, medyo, yung mga loyal, mababait yan eh.
Joke lang na yan.
Diba sir, diba?
Pati, pati kanya.
Ano, loyal yan, oh. Mga taga T5 Motor Parts. Yan. Maliit lang yung shop nila pero mukhang bigatin, no? Bigatin yung mga
Maluwang naman yung mga gumagawa.
yun naman ang hinabol ko dito.
Yun daw hinabol. Yun ang dinayo mo diyan.
Uso yung away ng mga bata ngayon, kailangan mo diskarte.
Tama, tama. Yan. Tingnan natin mamaya yung magiging resulta nito.
Kahit dyan sa kanila, pati bata rin ito.
Lalo na to. Yan, yung part na yan. Yun yung nabangas eh. Sumabit yung pedal dyan eh. Yung pedal ng bisikleta.
Nagkwento disgrasya ka. Bike daw ya.
Binangga ako ng ano, bike. Kung masakit nito, nagbayad pa ako doon sa bike. Yun masakit eh.
Oo, talo ka talaga.
Kita nyo naman yung motor ko. Ayan. Medyo facelift lang natin ako.
Para maging maayos din yung itsura niya. No? Para pag bumiyahe tayo sa mahal na araw. Ayan. Meron tayong stick na ADV. So ayan. Ang nangyari kasi dito, 2 weeks ago, may nangyaring aksidente, no? So, binangga yung motor natin. Pero ganun talaga, no choice. Kahit na ano, bayad pa rin. Wala tayong magagawa. Bayad pa rin kahit na ganun. Ito yung bago. Araro tsaka yung ano, front left na fairings. And the rest of the parts nandito. So yan, ready na. Ikakasa na nila dito. Tingnan natin mamaya kung anong resulta niyan. So yan, oh. Nakakabit na yung ating compact horn. Si Sir Ed ang nagwa-wiring ngayon ng ating busina. Sana hindi tayo masunugan. <laughs> Biro lang, sir, ah. So ayan na yung itsura ni Toto. Bali, binubuo na si Toto.
Ano yan, nanalo siguro.
Binubuo na, oh. Ayan na. Mabubuo na. Mukha ng motor. Salamat dito kay Angelo kahit na wala si Kenneth.
Sir, trusted mekaniko ng T5 yan niya.
Ayan, oh. Shout out sa T5 Motor Parts.
Trusted mekaniko. Wala pa tayong ano, T5 na.
Ayan, oh.
Meron nasa
Nabigyan ako ng sticker kaso ang liit. Sana magbalik ko yung malaki.
Kasi mga malaki.
Kasi gusto ko dito sa harapan.
Dito
Oh, yan, oh. Parang hindi pa na ano yan, eh, nalalagyan ng sticker.
So ayun na nga, pauwi na naman tayo. And yun nga, natapos na yung pinagawa natin na side fairings at araro na nabasag during the time na nagkaroon tayo ng aksidente. Nakabangga natin yung bisikleta. And right now, buo na uli si Tutu. Awa ng Diyos. Ngayon naman, yung busina, eh, naikabit na rin. So, maraming maraming salamat talaga sa T5 Motor Parts sa pag-asikaso sa atin tonight. Inabot na tayo ng gabi, no? Kani-kanina lang halos eh maliwanag pa. Ngayon eh madilim na. So anyway, mission accomplished. Ika nga. <laughs> At least natapos natin yung mga pagawain kay Tutu. So hihirit na lang ulit tayo sa next payroll. <laughs> Ganun talaga ang buhay. Utay-utay lang.
Pagka may budget, edi ayun, sundot-sundot ng konting pagawa. Ganun lang talaga yung kaligayahan natin eh. Lalo na sa ating mahilig sa motor. Gusto natin yung medyo presentable, maayos, na gagamitin natin yung mga motor natin. Most especially, yung mga essential naman, hindi naman yung basta kabit lang tayo na kabit. Kagaya niyan, eh, at least yung appearance niya, yung busina, for more attention, di ba? Makakatulong yan sa atin, lalo na sa daily travel natin, no? Papunta sa trabaho, papunta sa kung saan-saan, mga short and long rides, no? So yan, again, shout out ulit sa T5 Motorparts sa napakahusay na ginawa nila ngayong araw na to. And of course, syempre, sa mga followers natin dyan, syempre, hindi natin pwedeng kalimutan yan na batiin. Number 1 na dyan ang aking nag-iisa, si Shirley Santos. Shoutout nga pala. And then, sa kapatid ko na si Leslie Jane Jarin Cervantes, no? And yun, sa mga kapatid natin dyan, kila Kuya Anthony, kila Berna, kila Junior, no? Yan sa Bocaue, na nagpapa-shoutout din. Siyempre kay Ate Tutsi. Shoutout din nga pala sa mga tropa ng Duhat Anglers, no? And syempre sa mga katrabaho natin sa Amtrak, sa Julian Motors, na patuloy ding nakasubaybay, no? Sa bawat upload natin, no? Syempre. Ayun. So sa mga hindi pa natin followers, subscribers, eh, follow nyo na ako and then subscribe nyo na rin ako sa aking YouTube channel, CJ Jarin Official. So hanggang dito na lang at medyo malayo pa yung biyahe natin. Again, maraming salamat ulit sa pagtutok. Ride safe always and always choose happiness. And God bless. Bye-bye!